Oops, kumusta mga kaibigan? Bagong taon at bagong vlog mga kaibigan. May pakita ko sa inyo mga kaibigan para masaya inyong araw at masaya inyong mga puso. Una, seedling tree mga kaibigan at siling may bunga at mga ibang-ibang tanawin sa mundo. Hello everyone, kumusta po kayo dyan? Dito po yung bahay kubo ng seedling tray ng mga sili. Siling labuyo mga kaibigan. Ito yung mga seedling tray mga kaibigan. Ang tray niyan, dahon saging po yan. Gawa ng dahon saging. Yung tray na yan. Dito naman tayo sa mga sili mga kaibigan. Sa siling may bunga na. May bunga na mga kaibigan. Yan yung siling labuyo. Yan, maraming mga bunga yan mga kaibigan. Dito naman tayo sa bukid mga kaibigan. Maraming mga tanim, mga niyog, mga saging. Daming mga tanim dito mga kaibigan. At may mga punong kahoy sa paligid mga kaibigan. Malaking punong kahoy. Kahoy na walang pangalan. Mga bukid. Kapag dito ka sa bukid mga kaibigan, makikita mo mga klase-klaseng bukid. Yan, ito yung bukid ng Sarangani. Sarangani po ito mga kaibigan. Kaya maganda tumira ito sa bukid. At hanggang dito mga kaibigan, ang ating mga tanawin, mga sili, mga ibang-ibang prutas. Hanggang sa muli mga kaibigan, and God bless everyone.